Tatlong balik lang yan para hindi mahirapan sa kalisod. So what's up sa mga customer nga ron, oh. Ayan. So ayan yung mga customer namin ngayon, ma'am. Good morning. Good morning, morning. Pwede niyong i-follow yung page namin, Save More Tiles Tarlac. Okay. Nakita na kayo dito sa vlog namin. No. Yan sila, ma'am, oh. Ito si Boss Ramram ay nagkakarga naman, oh. Oh, grabe yan, mga matik yung mga karga ni Boss Ramram. Iba yan. Paano magkarga, boss?
Basta nyo.
Pagmasdan nyo ang karga ni Boss Ramram kung paano ang malupitan.
Baguhan sa tile center.
Yung mga baguhan dyan, hinahamon namin kung paano.
Dito lang.
<laughs> Parang wala lang. Ayan.
Parang wala tayong kinakarga.
Parang wala lang, oh. Di ba?
Oh, tingnan nyo yung mga baguhan. Oh.
<laughs> Parang wala lang. Easy, boss! Napaka-easy, boss!
Ganun, ganun.
Oh! Walang kakwinta-kwintang bagay yun, boss. Pag ganun, boss.
Ito, oh, easy oh.
Oh, parang wala lang, boss. May kinarga ka, boss? Wala.
Meron, boss.
Pero, bakit parang wala, boss? Parang wala lang. Ayun, napatawa na.
Okay na kalihukan, boss.
Oh, dugay na sa kalihukan. Napatawa na lang si Sir, oh. Yan, grabe yan si Boss Ramram yan. Yung mga bago dyan sa Tile Center, hinamon naman yan. Ganun lang magkarga, ha? Simplihan lang. Oh. See? So, shout out na lang sa inyo, guys. Yan, kumuha pa si boss. Yan. Tapos yung mga customer natin, nakaparada lang sila doon. Ah, grabe si Boss Ramram, binanatan, no? So, mga customer natin dyan dito sa Maliwalo, sa La Paz, o saan kayong Lumpalok. Marami tayong branch, ha. Meron tayo sa Cavite, meron tayo sa Nueva Ecija, dito sa Tarlac.
Shout out na Ibig.
Shout out kay Kevin, oh. <laughs> Sabi mo parang walang kinakarga si Boss, oh.
Shout out Jerome RAAGAS. Ayaw sig Checks.
Yun, oh. Ah. Siyempre, ito ang umaga namin. Medyo na busy kami ng konti. Ah. Puno na yan. Balikan lang. Magantay ka lang, ma'am. Dito. I-follow nyo yung page namin, ma'am. Save More Tiles Tarlac. Manood kayo sa mga video namin. Marami. Kalukuhan. <laughs> Yan sila, ma'am. Kita na yan si ma'am. Basta mga ganito, mga babait namin customer, guys. Yan. Ka-vibes namin yan. Kasi mabait kami. Mabait din yung customer. Vibes namin yan. O, yan si boss, nagagalit ka, boss!
Kasi kung balabag-balabag yan.
Nagpapasikat ka, boss!
Balabag-balabag, boss. Kay kapoy na ba ako, boss?
Grabe ka, boss!
Kami ay boss.
Layati. Huwag ka umiyak, boss! Boss, nagpapasikat ka, boss, ha? Huwag ka naman ganyan, boss.
Bawal na ko, boss.
Umiyak na si Bossing, oh. Siyempre, ang suki namong si ma'am, niya nagbibilang na ng pera. Suki naman yan, mabait din si ma'am. Si boss to, no? Oh, pagawas na, boss, kasi para karga na lang ng karga mamaya, boss. Grout yan, sir, grout.
Brown. Grout na brown. Apa. Ito mga ganda ito pang salas kwarto, mga ganito white. Matibay, makintab pa. Boss, kumusta ang kalagayan mo dyan, boss? Yung lagay mo, boss, kumusta, boss?
Okay na ako lagay, boss.
Gabiter, boss.
Wala na ako ito, boss.
Grabe ka, boss. Nang insulto ka pa, boss. Ang sabi ko, kumusta yung lagayan mo, boss? Grabe ka, boss.
Lagayan ko mo isa lang, boss.
Grabe ang pahataw si Bossing, oh. Iba talaga, oh. Nara di Medres Kuan, guys, oh. Malapit lang kami sa ano, tapat mismo ng St. Mary Subdivision Phase 1. Budget ang well, oh. Hmm?